Si 36 anyos nga Japanese national nga una nang na rescue sa lokal nga kamahanan sa dagbayan sa Lapu-Lapu. miaging buwan human kini uh, mag uh, magistar sa kahoy sulod sa usa ka adlaw uban siyang 49 anyos nga anak ni Taliwana. Si Luan, meron din ha, adunay live update bahin ini. Bye! Lan alas 5.30 kagahapon sa hapon dihang nadiskubrihan sa mga medical staff sa COVID-19 facility sa Lapu-Lapu City DRRMO nga na kinabuhi ang 76 anyos nga Japanese national nga si Kasuko Saito. Nangunay si Mayor Junard Ahong Chan, pagsusi sa hitabo o humanmasayod gikan sa mga medical staff sa facility o kang Dr. Emilio Galarosa, attending physician, nga wala na kinabuhi ang 76 anyos nga si Kasuko Saito. So ang, um, atong initial good uh, possible cause of death is dehydration severe dehydration with malnutrition with electrolyte imbalance. Sa phone interview, gipasabot ni Dr. Galarosa nga sulod sa pipila kasimana na niyang nabantayan nga nagluya o malnourish ang maginahang Japanese national nga kasamtang gipahimutang sa lokal ng hagamhanan sa COVID-19 facility o Manila Kinima Rescue nga nag-start adlaw sa ilawang sa kahoy sa may mustang barangay pusok niya tung Oktubre 12. Samtang ana ni sulod sa pasilidad, hinataga nila kini og pagkaon og tubig tubig apan nagdumili kini pagkaon ug bisan man lang paginom og tubig hatag tag food hatag tag water di nila kanon sometimes ang ila gisulti ko no independence mo sulti sa si mama independence meaning okay ra mi eh, pasagdi lang mi eh. something like that so eventually gahapon Itanaw unya, niya pag-check, wala na siya. Dugang ni Dr. Galarosa, makadagang higayon na niyang gipahibaw o gihangyo ang taga-Japanese consulate nga gikinahanglang mada sa usa ka tertiary hospital ang inahanuganak. anak. Aron masusi, dili lang ang ilang suliran sa pangisip, apan lakip na ang kahimtang sa ilang panglawas. And pag hangyo ko nila, pwede ba glass nga imong i-explain sa katong mother ba kay hindi matakibaw makina po na sa lay interpreter na ingnon ang plan sa city nga dadon na sa hospital kay i-attend ang inyong medical at the same time mental problem hmm. Hmm. E explain lang ba kunya di ko kuno di good kung sa authorized siguro. Magibugo, di ba authorized eh, since inyo ka sa bahin gipaagi na lang sa IV fluids ang tubig ug pagkaon sa 49 anyos nga Japanese national nga anak sa namatay sa pagkakutlo ning balita wala pa makuha pamahayag ang Japanese consulate Apan sa naunang pakiginabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, sa Japanese Consul dihang girescue ang mag-inahan, nagdumili kini pagluwat o pamahayag. Lansa pagkakaroon ana ana sa usa ka puneraria sa Mandawi City ang patayng lawa sa naasoy Japanese national o gipaabot na lang ang pahibaw gikan sa Japanese consulate kung ipa-autopsy ba o ipakrimed. Lan? Okay, dagang salamat. Luan May Rundina.